Tips kung paano kayo magme-memorize ng napakaraming paragraphs or kahit isang paragraph lang yan. Sobrang magagamit nyo tong mga tips na to pag pinagme-memorize kayo ng mission and vision, kung magtutula kayo, kung magde-declaim kayo, or kung pinapamemorize yung preamble ng nineteen eighty-seven Constitution. Baka magulat kayo sa tip number three, so watch until the end. Tip number one, magkabisado muna kayo sentence by sentence. Siyempre, hindi mo makakabisado yung whole paragraph all at once. Mas madaling magkabisado ng buong paragraph pag hahatiin mo muna. Hatiin mo into parts, into sentences. Yung first sentence muna yung kabisaduhin mo. Pag nakabisado mo na, move ka sa second sentence. Mas madaling mag-memorize pag ganun, trust me. So, paano mo siya i-memorize sentence by sentence? So, basahin mo muna yung first sentence, and then close your eyes and then try to remember or recall what you've read. Okay? Sabihin mo out loud. Ngayon, pag hindi mo maalala, tingnan mo ulit yung notes mo or yung minimemorize mo, tas itry mo ulit i-recite. Honestly, it really works kasi it's active recall. <laughs> Tip number two, intindihin mo yung kinakabisado mo. Ilang beses mo na inulit binasa, ilang beses mo na inulit mag-recite, hindi mo pa rin ma-memorize. Nahihirapan ka mag-memorize kasi baka naman hindi mo talaga naiintindihan yung pinapasok mo sa utak mo. Talagang mahihirapan tayo dyan. Kaya kailangan naiintindihan mo yung kinakabisado mo. Mas magiging maayos yung recall mo pag naiintindihan mo. At yung pinakahinihintay nyo, tip number three, i-record nyo yung sarili nyo at yun yung pakikinggan nyo paulit-ulit. Pansin nyo, pag nakikinig kayo ng music ng paulit-ulit, na-memorize mo na yung lyrics. Dahil nga, paulit-ulit. <laughs> So, pwede nyo itong gawin habang may ginagawa kayo, like naghuhugas ng pinggan. So, try nyo muna yun gawin, tapos balitaan nyo ako kung effective at kung nakapag-memorize kayo. Also, mag-comment lang kayo dyan. Let me know your thoughts. And let me know kung ano pa yung mga i-memorize nyo para matulungan ko kayo. See you sa next video!